Hindi nagpahuli at walang takot na nakipagsabayan sa sayawan si Miss Cosmo Philippines Ahtisa Manalo sa mga kapwa niya kandidata sa Vietnam. Viral na ngayon sa social media ang video na ito kung saan makikita si Ahtisa na lumaban ng sayawan kasama ang mga powerhouse country sa beauty pageant na sina Miss Brazil, Miss South Africa, Miss India at Miss Indonesia. Kasama rin nila ang mismong host country na si Miss Vietnam. Nakatutuwang tignan na kahit busy sa kaliwa't kanang activities at paghahanda para sa nalalapit na finals night ng Miss Cosmo International, ay nakukuha pa rin ng mga kandidata na mag-enjoy. Matapos ito ay inirampa naman ni Ahtisa sa entablado ng Miss Cosmo ang pambansang kasuotan ng Vietnam na tinatawag na Ao Dai. Ngunit nilagyan niya ito ng twist at ipininta sa mismong damit ang mga nagtataasang buildings ng Metro Manila. Samantala, bukas na ang botohan para sa Miss Cosmo People's Choice Award, kung saan nasa pangatlong pwesto na sa ngayon si Miss Philippines. Ang mananalo dito ay automatic na makakapasok na sa top 10 ng competition. Kaya naman, sama-sama nating tulungan si Ahtisa. Sa tingin mo, gaano kalakas ang tsansang manalo ni Ahtisa Manalo at masungkit ang kauna-unahang korona ng Miss Cosmo International? Put your comments below. At upang maging updated ka sa kanyang laban sa Vietnam, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.